Ganito ang naging eksena pagkatapos ng ASAP Live. Kitang-kita na magka-holding hands sina Kim Chiu at Paulo Avelino patungong parking lot. Kahit maulan, hindi pa rin nakalimot na magsundo ang aktor. Ganyan tayo nakuha ni Paulo ang pagiging maalaga niya. Walang bahid na fan service ito. Magkahawak pa ng kamay. Samantala, nakaagaw pansin din ang napaka-hot na performance nito ni Kim Chiu. Muling pinatunayan na may ibubuga siya sa pagsayaw. Taon-taon na lang tayong pinapabilib sa kanyang husay. Hindi pa nga nakaka-move on sa magpasikat performance sa It's Showtime, muli na namang ginulat ang lahat sa ASAP Live kanina. Maging ang mga host na sina Robi Domingo at Edward ay napawaw na lang. Mga kapwa artist na naroon sa studio, napapalakpak sa kanila. Top trending na rin sa lahat ng social media platform. Iba magpasiklab. Ayon nga sa mga komento, hindi na nga nagpapahinga, may ganito pang pasabog. Saan ba nanggagaling ang enerhiya ni Kim Chiu? Nahihiwagaan na kami. Kaya ang daming threaten sa kanya. Very talented. Nangunguna ang mga bashers dyan. Ano na naman kaya ang say nila ngayon sa bagong pasabog na dance number ni Kim Chiu? Bilib ba? O may katuwiran agad sila? Ano sa palagay ninyo, guys? Panigurado, may say na naman ang mga bashers niyan, katulad na lagi nating nakikita sa social media.